Na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang
Hello mga kapuso, ito na naman po muli ang inyong lingkod upang maghatid po ng mainit-init pa na ganap dito sa Abot Kamay na Pangarap. Nagkamalay na nga po si Dr. Carlos kung kaya't tuwang-tuwa po si Lynette habang nag-uusap sila. At tinanong nga ni Lynette dito kay Doc Carlos kung will you marry me, at agad namang sinagot ni Doc Carlos ng yes. At sasabihin na sana ni Dr. Carlos dito kay Lynette ang tungkol sa kanyang sikreto na matagal na nga niyang gustong sabihin, ngunit pinigilan naman ito ni Dr. Lyndon dahil nga syempre nakukonsensya si Doc Lyndon dahil si Doc Carlos nga po ang nagligtas sa kanya, kaya't may utang na loob si Doc Lyndon dito kay Doc Carlos. Samantala, masayang masaya naman po si Diyosa dahil nga nagkabati na muli sila ni Lynette at ganoon na rin po kay Annalyn. Nang mag-usap naman si Doc RJ at Zoey, nang tanungin ng doktor ang kanyang cellphone, sinabi nga ni Zoey na na kay Annalyn at agad nga pong pinuntahan ni Doc RJ si Annalyn upang tanungin ang cellphone. Ngunit sinabi naman ni Annalyn na nandoon sa cellphone repair shop at pupuntahan nila ni Jessa upang makuha iyon. Sumama nga po si Doc RJ doon sa kinaroroonan ni Bogs. Ngunit nang tawagan na nga po nila Diyosa si Bogs ay sinabi nito na mayroon daw gustong bumili at triple pa daw ang bayad na ibabayad dito sa cellphone. Sinabi naman ni Diyosa na kung magkano ang interest o patong ay babayaran niya para sa ganun ay mapasa kanila ang cellphone. Sa 8 Streets naman po kung saan nagpapagaling si Doc Carlos, binisita naman siya ni Zoey at dito na nga humingi ng tawad si Zoey dahil sa nangyari sa kanya. Tinanong nga ni Doc Carlos kung si Moira ang may kagagawan niyon, kung si Moira ang gustong magpapatay dito kay Doc Lyndon. At syempre aaminin naman ni Zoey dahil nga po si Zoey ang nagbigay ng balita dito kay Doc Carlos na mayroong gunman na babaril kay Doc Lyndon. Dito na talaga malalaman ni Doc Carlos na sobrang napakasama talaga si Moira. Pero sabi nga ni Zoey, para daw hindi mabunyag ang kanyang lihim kaya't ginawa iyon ni Moira. Ngunit hindi po talaga iyon makatarungan. At ito naman pong si Bogs, nabuksan na nga po niya ang cellphone at agad nga po niyang tatawagan si Moira upang sa ganon ay sabihin nga dito na alam na niya ang kanyang sikreto at hihingan nga po niya itong si Moira ng malaking halaga kapalit ng cellphone.
Naku naman Bogs, pagdating sa pera talaga, oy nako, mukhang pera din itong si Bogs, no? So sino kaya ang makakakuha ng cellphone? Sila Doc RJ kaya o si Moira? Abangan bukas. Thanks for watching. Bye-bye.